Good morning mga kamoto. So, ah, magandang umaga po. So, ito, may vlog ako ngayon. Itong aking C R F two fifty L. Ah, ito po, yan. So, binaklas ko na. May problema po siya. Ah, hindi nagcha-charge yung battery. Ngayon, pag dinala ko siya sa malayo, hindi mga one kilometer, namamatay na. So ngayon, ang unang suspect ko is regulator. So bago na yung regulator niya, ganun pa rin po ang problema. So ang chinek ko sa sun-, sunod na chinek ko is yung wire galing dito, papun-, itong red na to po. Ayan. Chinek ko yan. Continuity sa tester natin kung may sunog ba yung wire o wala. So dito, papunta rito. Yan. Ito. So okay naman siya. So tuloy-tuloy yung current niya rito. So ibig sabihin walang problema. Next step, <clears throat> chinek ko po uli, uh, sunod na step yung kanyang fuse box. Kasi baka may sunog dito na, may sunog dito na ano, na fuse. Wala naman. Wala naman. Ito yung fuse box niya. So medyo matigas lang sa tanggalin mga guys. Ayan. Naka-fix na kasi. So kailangan ito tanggalin. Kanyang relay. Yan, yung relay to. So, relay niya. Then, ito fuse box. So, ayan. Dito po. So, wala namang sunog dito guys. Uh, chinek ko rin yung uh, uh, isa-isa nito. So, walang sunog siya. Okay naman siya. So, wala tayong suspect dyan. Ngayon, ang problema natin is nandito. Stator coil. Bubuksan natin to. Binuksan ko to, may sunog. So, bubuksan natin. Wait lang.
Watch out guys. Watch out po. Ito yung problema. Yan. So may sunog po siya. Ito. Kaya hindi nagkakarga. So ayan yung stator coil niya. So medyo masakit sa bulsa ang presyo nito guys. Siguro nasa mga five K. So kung may mga online seller dyan, baka seven K or eight K pa to. Stator coil. So ayan na mga guys ha. So sana makadagdag ng makadagdag ng idea sa inyo kasi ako lang rin ang uh, gusto kasing makadiagnose ng problema nitong C R F ko. At least makalis tayo ng uh, labor sa mechanic. So magkabit nito madali lang naman. So may YouTube din yung sinusundan ko. So guys, uh, maraming salamat. Uh, sa susunod, uh, pag mag-maintenance tayo dito, papakita ko rin sa inyo kung ano yung mag-change oil, mag-linis uh, ng filter, tsaka kung ano pa itong tangke nito, lilinisan natin to. Gas tank. Matagal na rin to, maraming dumi to. Pero sa soon, mag-upload tayo ng video para dito. Bye!